Good afternoon, good evening. Magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito na nga mga palangga. Naku, kinukulit ako sa aking, ano, sa mga comments, ano, na legit ba daw yung mga libreng tickets nga na pinamimigay sa, yun na nga, sa movie nila ni KB at ni Tisoy. Sabi kong ganun, hindi ko alam dahil nababasa ko rin naman, nababasa ko lang din yun. At saka, marami talagang nakakabasa din, marami din nasasabi totoo daw yun. O nga, nasabi nga nila, tapos may nabasa rin ako, pero hindi ko alam kung totoo talaga dahil hindi naman ako naabutan at wala naman akong libre na tickets. Diba? Wala. Hindi ako binigyan. Nabasa ko lang, kaya sinishare ko lang din yan sa inyo. Kaya nga nagtatanong din ako na <clears throat> totoo din yun, totoo ba rin yun? Eh may nag-comments naman sa atin na totoo daw. Tapos, yan na nga sinisend sa akin at nanghingi siya ng libre ng ticket sa akin. Mga 5 ata yun sila. Naku, wala naman akong tickets. Bakit nga ba ako kukuha rin ng tickets na libre? Eh, baka ma-scam pat mauto pa lang tayo dyan, di ba? O, scammer pala yun. Nang pagdating mo doon, hindi naman totoo yung ano, na may libreng tickets, di ba? Hindi tayo pwedeng maniwala tayo kaagad. O, kukunin natin yun pagdating mo sa pila doon. Kung mahaba ang pila, eh di, tapos wala ka namang upuan, tapos peke pala yung tickets na binigay sa'yo. Hindi tayo maniniwala agad. Naku, bakit naman kasi, eh, full na nga at ano na nga, yung sold out na nga daw yung tickets na yun. Basta ako, wala akong alam doon. Nakikibasa lang din ako, kaya sinishare ko yan sa inyo mga palangga. Eh, marami sa akin nanghingi. Oh. Nanghingi sa akin kahit sa Twitter, nanghihingi sa akin ng tickets. Wala akong tickets na libre. At bakit naman ako, ala, hindi nga rin naman ako manunood nun. Diba? Kasi ang inaantay ko, <laughs> ala, kailan kaya lumalabas yun? Kailan kaya magpapalabas sila or kailan sila magsasama ni Alden sa kanilang movie at ni Maine? Malay nga rin natin kung mayroon. Pero support pa rin tayo kahit wala silang movie or proyekto sa isa't isa. Ayaw bang magkasama sila? Kasi ngayon, individual na lang. Isa kay, hiwalay talaga, talagang hiwalay na hiwalay. Diba?
Ay, nako. Tapos, ayan, ito, basta wala akong tickets noon mga palangga. Kasi nga, ito, hindi ako manonood ng tickets. At sabi nila, kaya na daw nila yun. Kahit wala namang AlDub Nation na sumusuporta. Kaya nila yun. Malakas nga daw eh. Malakas ang kanilang tambalan. Tsaka ayan, may nagsisend naman sa akin ng isang video na parang kumakanta si Alden at tsaka si KB. Tapos bigla, hindi, nandoon na, kumanta na si KB, ano, si Alden hindi pa, biglang tumalon. Tumalon siya doon kay Alden. So, nagsigawan naman yung mga tao. Siyempre, ganun talaga. Magpapaunlak talaga sila ng, ano, ng mga pangalan nito, yung mga, ano ba nila, yung mga, <laughs> kung kanta man, o di ba, yung mga talents nila, kanta yung kanilang ipapakita sa mga tao, sa entablado. Eh, kailangan silang magbigay ng ano, paengganyo, di ba, sa mga tao na para maakit ka, ganun, para maakit tayo. Siyempre, papasiyahin nga yung mga manonood, di ba? Tumalon. Sigawan naman. Na masyado daw talagang sweets. Anong sweets kasi? Wala namang tamis. Uncam lang yun. <clears throat> Ay naku, yung tao na yun ay may anak na at may asawa na. Inaamin naman nila yan noon. Kaya yung mga ano na yun, yung mga video na yun, yung pinakauna, yun ang paniwalaan natin. At nakasave naman yun sa mga AlDub Nation. Kaya yun na nga, kung kayo hindi kayo manonood, kayo hindi kayo maniniwala sa mga baguhan o sa yung mga luma na na bumaliktad ulit na kumakampi sa mga Sarswelistas, eh wala rin ako magagawa dahil yun ang pinapaniwalaan nyo. Yung unang-una na wala pang mga Sarswelistas, hindi pa sila pinaghihiwalay, yun ang paniwalaan natin, unang-una. Alam nyo po, balikan natin, mayroon talagang kasalan na tunay na nangyayari. Kaya nga, secret marriage po ang pangalan noon, tinatago nila talaga. Dahil alam nila po kung ano ang mangyayari sa susunod. Kaya ginawa na nila na hindi nila <clears throat> pinapaalam at pinupubliko yun. Kaya nga sinatawag na secret eh. O, di ba? Kasi alam na nila dahil magkaiba nga yung kanilang management. Kung tatandaan natin, kung isipin na lang natin, huwag na nating isipin yung mga ngayon. Eh, sa ngayon nga eh, pira-pira yun. Huwag na natin gulon yung utak natin, magulo na nga yung ano ngayon, yung mga, ay naku, ang taas ng bilihin, yun lang. Kaya huwag na natin aksayahin yung pera kung hindi ka naman, ano, kung napipilitan ka lang din namang manood, huwag ka nang gumastos, di ba? Bili na lang natin, ang taas ng bigas, ibili na lang natin ng pagkain. Nasa atin nga, pero kung sobra-sobra man yung pera mo, eh di manood kayo, di ba? Hindi ko naman kayo pinipilit na wag manood, wag manood, nasa atin po. Tsaka kung ano talaga, gustong-gusto manood kasi maganda nga daw yung pelikula, di nasa inyo po ang ano, desisyon. Yan lang po naman ang pinapaalala ko sa inyo. Wag, tapos wag nyo namang sisihin ang sarili nyo na nanood ko, hindi naman maganda, ano lang pala yun, palabas lang naman pala yun para panoorin. Ay, syempre ganun nga, kahit yung director na yun, ay napakaganda nga daw. O, di ba? Tingnan mo sila, yung mga <clears throat> kasamahan nila ni ano, ni KB at saka ni A. Ay, oo. A nga, Alden. Eh, maganda daw talaga yung pelikula na yun. Kaya nga, laki kasi ng ginastos nila. Kayo naman, ay babawiin. Syempre, babawiin yun nila. Kaya nga, malayo pa. Mayroon ng mga teaser na inilabas. Malayo pa yung ano, may teaser na. Kaya, ay nako, nasa atin po kung panoorin at suportahan po natin si Alden. Kaya maraming salamat po sa mga sumubaybay sa aking vlog. Thank you so much. Support, support lang po tayo at magko-comments tayo. Kung mayroon man kayong nakikita, syempre, isi-share nyo din. At para kung ano din ang naramdaman. At syempre, iba-iba naman yung ating mga ano, paniniwala. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!